Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, samahan niyo akong mag-check kung meron ng bunga itong aking gabi na nakatanim sa container. So itong gabi nga pala na ito, ano, ito yung tinatawag na gabing San Fernando. At uh, malapad ang dahon nito, malaki, pati yung mga tangkay niya. May mga nagsasabi na ito daw ay hindi kinakain. Pero meron actually na mga kumakain din ito, nakakain itong kanyang uh, tangkay, pati na rin yung uh, dahon. Kung paano mo ginagawa, niluluto, ginagata halimbawa ang uh, dahon at tangkay nito, ng mga gabi na mas maliit, ganun din ang ginagawa dito sa gabing San Fernando ng iba na mga kumakain sa kanya. So in this video naman, uh, titingnan natin kung meron ng laman itong aking uh, gabing ito na nasa container. Mahigit isang taon na rin siya dito sa container na ito. At itong container na ito ay around sixteen uh, liters uh, capacity lang. So gusto ko malaman kung meron na siyang laman, so samahan mo ko, tanggalin natin siya. So una natin gawin dito, basahin ng tubig ang uh, lupa. Ito ay para madali nating mahugot. Madali siyang humiwalay. Kasi pag hindi binasa ng uh, tubig, ang lupa ay nakadikit yan sa timba. So mahihirapan tayong uh, hugutin siya. So hintay lang natin na konti bumaba ang uh, tubig. Marami na rin akong tinanggal na dahon dito. At uh, yung iba, ayan, mga natuyo na lang siya. Oh. Dahil nga ito eh medyo mahigit na rin isang taon. At uh, gusto kong i-check kung uh, nagkalaman siya sa ganitong klase ng timba. Mas maganda kasi ito kung itinatanim natin diretso sa lupa. No, pero dahil nasa uh, sementadong lugar tayo at pwede lang magtanim sa container, kaya naman ayan, nandyan siya sa timba. So, malalaman natin kung uh, pwede ba maglaman ng gabi, ang San Fernando na gabi sa ganitong maliit na timba lang. Medyo nasipsip na rin. Naputol na siya. Hmm? Hindi sumama lahat. So, kailangan natin itaob ito. Ayan. Punong-puno siya ng ugat.
Puro ugat lang. <laughs> Wala siyang naging laman. Oh. Ito, kakapiraso oh. Yan oh. Kakapirasong laman ang nabuo sa kanya. So maliliit pa yung nandito sa kanya oh, na nabubuo oh. So siguro kulang yung isang taon sa timba. Ayan, naputol dito. Or talagang hindi siya magkakalaman na maayos. So ito isa, ayan oh. Laman. Maliit lang. Hmm. Hindi siya makabuo. Dahil nga, siguro dahil maliit ang uh, timba. Yan, puro ugat oh. Alright. So ito pa isa, maliit lang. <laughs> Gaano lang, gadaliri lang ang size niya. So, ito ay isang uh, lesson. Kung gusto mo maglaman ng ube sa container, dapat talagang malaki yung container na pagtataniman. Itong ating uh, sixteen liter capacity ay kulang. So kita mo naman, puro, puro ugat siya. At uh, napuno siya ng ugat. Hirap siya para makabuo ng uh, laman kahit na isang taon na ang uh, edad niya. Nakabuo naman siya pero kakapiraso. So kung magtatanim ka ng gabi, ganitong klase halimbawa sa container, ang papakinabangan mo lang talaga sa kanya ay dahon. Yung uh, laman, hindi mo siya maaasahan dahil uh, maliit ang uh, container. So ito lang ang nabuo niya, oh. Maliit lang.
Alright. Anyway, ito ay isang uh, eksperimento. Kung dahon lang naman ang kailangan mo para magluto halimbawa ng uh, laing, ay pwedeng pwede sa container. Ngayon, kung uh, ang purpose mo ay para magkalaman, uh, doon medyo alanganin tayo dyan. Dahil mahihirapan talaga siya makabuo ng laman, kagaya ng nangyari dito. Alright. Maraming salamat po sa panonood dito sa ating short video. At magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!